Yeah, mga utol, magandang magandang umaga po sa inyo. Ay, talagang mga utol ay ako po'y puyat na puyat. Talagang ay pinaturukan ko po ba yung aking anak ng mga sa polio. Ay talaga pong tayo po inabot na ng alas 10 mga utol ngayon, tayo po pasaka. At dahil nagtatrabaho po tayo din ay talagang aba. Kapag po bibitawan ko yung bata ay ano po, naiyak. Masakit naman po ay kung bagay iimik nga po sa tao nga pong katulad ko eh. Yan nung ano na po, yan sakit na. Ayun pang hindi naimik yung bata. At talaga po kay awang-awa kagabi. Aba na ano po ay nakakaririt po yung kanyang bibig ay. Talagang puyat mga utol. Hindi naman po tayo rin hindi sasaka. At gawa po ng ating alagang baboy. Tapos na rin ating halamanan. Ayan, kumusta po kayo lahat mga utol? Magandang magandang umaga po sa inyo. I-update ko na po kayo din sa ating silihan. Kuya Mix. <laughs> Nagdidilig po si Kuya Mix. Nabulaklak na daw ari. Ari ang akin. Siya nga ano. Yan ang bilis din po na rin mga utol natin sili. Aba. Pagkalago. Talaga pong sabi ko, aba. Ay, nagbubulaklakan na po pala ari. Naglalabasan na. Ah, hawang-hawan pa rin po ano. Yan po ang ating sili. Oh. Ay, kung walang tali, eh, ho, ay putol. Ah, ayan, ang ganda mga utol. Naglalabasan na po. Oh. Ayan, ang ganda ng puno. Ay, higpit po pati ito mga utol. Oh. Yung ating sili. Ah, ang laki po ng puno. Yan ang kagandahan dyan. Ayun po. Oh. Naglalabasan na. Ito'y huli mga kautol, itong pwestong ito. Yan, nagbubulaklakan na po. Ang laki ng puno. Ang daming bunga na rin. Yan, ang bilis po niyan. Lumaki. Parang kailan lang ay mga utol ay. Kahapon nga po tayo nag-harvest din. Parang kailan lang po ang ating silihan. Yan oh. Ang dami pong bulaklak. Pero yan. Ah, ay nabunga na po pati. Mga utol oh. Yan. Ah, bilis. Bunga nga na po. Eri huli. Aba ay, tamo nga naman po. Yan, bunga na oh. Sili na. Anong bilis mga utol ng ating sili. Bah. Ito pala yung sagsag ay Abril. Isang buwan pa mga utol. Talagang dagsa po ang ating Sili. Ayan, ang bilis. Oh. Ay, halos lahat ay namulaklak na. May bunga na po pati. Oh. Yan po, oh. Nagsimula na po yan. Yan ang gaganda ng puno. Ang lalaki. Yan ang kagandahan, mga kautol. Kapag yan ay napalaki mo, ang puno ng sili, ay, sigurado ang aanihin po. Ay, yan ang ganda. Yan, lago, puro sanga po pati. Kabang sanga ang ating ano po, sili. Daming bulaklak, oh. Aring parting ari, mga kautol, sini ano, huli. Tingnan natin yung kauna-unahan, mga kautol. Ari huli. Eh, isang linggo ang pagitan ay. Ay, ewan ko ari sa unang ari, ari. Ay, ari, huli din ay, pero bulaklakan na po. Ari sa una. Unang bira po na rin. Ay, ako pinagpapasalamat talaga at talaga pong yan ang ganda po ng kinalabasan ng ating sili. Yan, mga utol, ito po yung kauna-unahan na tinanim. Ah, ay pagkalago. Pera balis, pera gahoy sa inyo. Pagkadaming ano, bulaklak. Mga utol, lalaki. Pagkalago ka pa. Ay, titingnan ko lang doon sa kabila doon. Ay, ngayon po naman ay huwag. Lumipas ang ilang araw ay daming bulaklak. Agre! Ayan, lago, mga utol. Bungahan na pala. Are, oh, are kaunahan. Pagkalago. Ay, naputi na nga ako kanina. Aba. Are pala ay. Ayan, ang bilis, mga agre. Ay, putihin na mga, oh, ay, mga putihin na baga. Pagkakapal. Ang dami bulaklak. Oo nga po. Ay, anong daming bunga na rin. Nakakatuwa. Mga agre. Dami. Nag-ano po, mga agre? Anihin na po. Wala naman po. Nakakatuwa. Ayan ang mga agre, oh. Punong-puno. Ating siling, ngayon ko lang ito nauli, pero lagi ako nandito. Ayan ang taas po pati. Ayan, si Ryan, oh. Ah, yung sili natin ay, ayan, pagkataas. Yan ang gara, mga utol.
Bulaklakan na po ay. Yan. Daming bulaklak. Ang laki pati ng puno eh. Ay, kung wala naman pong tali yan ay huwag, ay patay. Ay, talaga pong successful mga utol. Yan. Ay, ang lago. Paano po hindi gaganda mga utol? Lagi naman po naulan. Ay, nakaligtaan pa ako din ng ampalaya mga utol. Dalawa pa oh, pagkalaki. Yan pa oh. Yan, ang ating silihan po. Yan, ang lago. Namumulaklak na lahat. Mga utol. Ang ating sili. Nakakatuwa lang mga utol dahil hindi natin akalain na ganito pala. Aba, kaya talagang sikap din mga utol ay talaga pong wala nang ginawa kundi <clears throat> pumunta po din po sa bukid. Hawang-hawa naman po yan, wala mga utol, wala yung kadamo-damo. Mga paligid na yan, talaga pong abyad. Yan oh. Hanggang doon sa dulo. Yung mga trap natin oh. Yung mga utol, ako pinagpapasalamat sa Panginoon dahil ito na naman po yung successful natin pagkatanim ng sili. Sana po yung umabot tayo sa magandang presyo at makabawi-bawi din po sa puhunan. Yan. Sa awa ng Diyos mga utol, okay na to. Kumbaga bawi-bawi na tayo. Mumunga na ng maganda. Yeah, yari-yari na po. Mababawi din po yung ating puhunan. Matrabaho. Pero para sa akin mga utol, yung pagod walang problema basta maganda yung result ng ating silihan. Yan. Marami na block ako sa ano ay, Kuya Mix. Kuya Mix. Yan. Nakakatuwa Kuya Mix ay, ang dami bulaklak. Yan po sila nagdidilig. Oo. Oh. Kasunod ay bunga na. Yan po, lago.
Yan, tayo naman po ay tutulong din pangalawang araw. Pag papatik. Ang dami ng ano kaya Erwin. Bulaklak. Papatik naman po tayo din. Kulang na rin mga kautol plastic. Yeah. Lawak naman po na rin. Panibago uli. Yan. Dala ng dala yan, oh. Richard, lagi nanonood ng vlog din yung Kuya Richard.
Diba?
At nakikita pala yung ating trabaho dito.
Diba? Sabi nga sa akin, eh, yung bago daw ako mahihain, hindi daw natin sa camera.
Oh.
Ngayon daw sanay na. Sabi yan sa akin.
Sanay na.
Hindi sa trabaho, pag wala kang kakilala, gaya sa ibang lugar, ano?
Oo, ganun ako. Kahit naman ako eh.
Hindi. Wala ka pang kakilala.
Ay, kapag nakabuo ka na eh.
Nakakasama mo na nakatulog ka eh.
Tuloy-tuloy.
Kami nasa sabi.
Parang may nasigaw po ay. Ay, ang mga mag-ani po sa amin ay talagang postpone. Ay kami po ituloy na. Patar naman po ay flat. Mas gusto po maulan po ba? Magandang pagpa-flat na pare. Pag-ibag po.
Aba, ay ito. Tapos na, yan. Tapos na. Makabalik nga tayo dito pare. Masarap pag sa hapon.
Ang ganda magtanim pare kung ganun.
Tanim ako. Ha? Meron pa yan, ano? Maganda ang tanim. Ay, patay. Oo. Abot na. Ito, babalik ko ito na.
Kaya mga kautol, yari po ang maghapon. Maraming maraming salamat po sa pagsama. Sipag lang po at tiyaga, buhay probinsya. Bye. Salamat po sa inyo lahat, mga kautol.